Ang AKAP daw, ida-download yung pera sa L G U.
Okay.
Okay, bilang premyo sa nakapagpapirma.
Yung sa yung AKAP, natatanda ko, yung middle of the year, di ba nagkakaroon tayo problema sa infl- inflation.
That's right.
Si your brother, the president, created an interagency committee with D S W as among the agency.
Correct.
Dapat D- D O F, NEDA, D S W D.
Correct.
And they came out with that anti-inflation measure.
That's right. Oo.
Eh, pero hindi ko, wala pa.
Pero nakakatawa to eh.
Oo.
Kasi, ah, hanggang ngayon, sabi nga, nung taga D S W D, eh sabi niya, foreign. Anong foreign? Alien. Alien. Eh, sabi ko, eh, if it's foreign to you and it's alien to me, ano ngayon? Na-magican tayo. Saan to galing? From outer space. Sabi niya, I don't know what the program is. Eh, ganun pala eh. Ako din, I don't know what the program is. Anong sasagutin natin dito? Sirit? Pero may press release na.
Oo.
five thousand for twelve million families. O maganda naman pakinggan yon, five thousand pesos, hindi masama.
Oo.
Pero ang tanong, sinong bibigyan? Bakit limang libo?
Tsaka bakit bakit D S W D?
Aanhin yun.
Dapat DOLE kasi
Eh bakit uh, D S W D? At saka, sapaw-sapaw na, may A I C S, may four P's, may M A I P Medical Assistance kung kinailangan, may Tupad Cash for Work sa pamipamilya.
Oo. Oo.
Alin ba talaga, kapatid?
Oo. Kasi yung AKAP dapat doon sa workers, di ba? To, eh, to add additional, ano.
Hindi, kasi naging, ah, yung sinasabi mong anti-inflationary measures, nakakapagtaka kasi gagawa na daw ng M O A.
Oo.
Ito ang natuklasan ko sa kakakulit ko kanina.
Oo.
Kasi, ah, maski si D B M Secretary Pangandaman, eh talagang nagkakamot ng ulo at wala naman I R R.
Amenah. Oo. Oo. Yes, yes, ang sabi niya.
So mismo yung D B M nagtataka. Ang tanong ko naman, ba't naman inapprove yan kung lahat tayo nagtataka? Paano ba pinalusot yan?
Oo.
Eh ngayon, anti-inflation measure, ang sinasabi, ang AKAP daw, ida-download yung pera sa L G U.
Okay.
Okay, bilang premyo sa nakapagpapirma.
Ah.
At yung, yung, uh, M O A na yan, isasaad, na bibili na lang ng bigas.
Sino nagsabi niyan, ma'am?
Eh wala, nakita ko doon sa mga drop-drop.
Okay.
Sinisimot-simot ko lahat ng mga scratch paper nila. Kasi pakialamera ko. O ayan.
<laughs> Yan ang investigation.
Eh yun na nga. Eh sasabihin na naman nila Marites. Eh puro dokumento naman to. Ano bang Marites yan?
Oo, oo. Nasa chat group pa.
Ayun. O kaya nga, sinabi ko nga, ano to? The primary purpose is the provision of rice to meet the nutritional requirements. Eh dinalito na naman ako.
Oo.
Akala ko trabaho. Akala ko tulong. Ngayon, bigas na.
Oo.
O so,
Dapat N F A.
Eh, matutuwa lahat ng smuggler to. Ayun, smuggle pa more.
Ang da- <laughs> ang da- ang daming talaga web of ano?
Import pa more. Ganon. Ano ba ito? The L G Us will effect the transfer of funds.
Oo.
Bakit ganon? But, oh, eto, may but pa. The program may also provide direct financial assistance to cover the payment of essential goods and services. Parang lahat covered.
five thousand eh.
Di ko nga maintindihan, ang gulo eh.
five thousand per household?
So sa madaling sabi, ito ay premyo. Pero napakalaki naman ng pera, sixty billion to. Ang twenty-seven billion, ang twenty-seven billion, eh, pinasok sa D S W D, hinahanap pa natin <laughs> saan yung ibang thirty-three.
Ah, another yan?
Kasi sixty daw yung total niyan eh.
Oh. Ang total niya. Part lang pala yan.
Ewan ko, napulot.
Part lang.
Part lang. Tapos yung rice subsidy assistance through the L G U, ah, maski yung D S W D natatakot kasi wala namang control, wala namang safeguards, at bakit itatiming sa panunuhol ng P I?
Oo.
Yun ang tanong. So, eto nga, ah, tatanungin natin, bakit minamadali bigla ito? Paano naisingit ito? At, ah, yun na nga. <laughs> Ano ba ibig sabihin ng AKAP? Yun, wala. Nandiyan kami, hilo. Technically foreign. It has no guidelines and it does not exist as a program. O yun, verbatim D S W D. AKAP, unang narinig ko, dahil, uh, dun nga sa text blast, na kung bakit ako'y kasali na naman, nasa text blast na sinasabi, idaan sa office ni Speaker lahat ng request ninyo para sa AKAP. Ngayon, ah, nagulat naman ako kung bakit ganun. At, ah, la-, tapos meron pang kulatilya doon na lahat ng soft request, ibig sabihin yung mga M A I P, TUPAD, A I C S, ganyan, idadaan sa Speaker's Office. Eh, yung iba, kilala naman natin yung mga A I C S, TUPAD, M A I P na yan. Pero nung sinabi yung AKAP, nagulat ako, sabi ko, ano ba yung AKAP na yun? Nagtatanong-tanong ako, pinuntahan ko yung D S W D people. Bago pa yung, ah, hearing kahapon, eh, lahat sila nagkakamot ng ulo kasi hindi pa daw nila naririnig yon na ipasok lang daw sa budget matapos yung BICAM. Kaya nagulat kami lahat. Ang laki-laki pa ng halaga. Mabuti kung, ah, maliit lang na paki-paki lang. Eh hindi, ibang usapan to. Dahil ang pagkaalam ng D S W D nasa twenty-seven billion, pero ang total ay sixty billion sa iba't iba pang mga departamento. Nahahanapin pa natin dahil, ah, wala pa nagsasabi. Ngayon, nagtanong ako, eh may mga draft-draft daw sila. Eh yung draft, iba naman ang sinasabi. Ang sabi naman, ida-download sa L G U. Dalian na daw yung mga L G U na nakapagpirma ng labis-labis. Yung lampas ng three percent na itinakda.
Eh, nagpasikatan yata yung ibang L G U, ibang distrito, eh uunahin daw sa AKAP yun. Yun ang sabi.
Mm.
At isubmit na daw yung mga listahan.
Mm.
Kasi gagawa rin ng M O A sa L G U at pambibili sa bigas. Kaya nalito ako eh, ano ba to?
Hmm.
Dahil, ah, may press release rin, sinabi ni Presidente na ibibigay na lamang ang tulong sa pamamaraan ng bigas. Ito na ba yun? Yun ang tanong ko. Kasi bawal to eh. Alam naman ninyo, di ba yung four P's nag-umpisa two thousand seven? Pilot project, naalala ko si Secretary Cabral, ang tagal-tagal nun. Si Secretary Balisacan nun. Sila yung gumagawa ng guidelines, pilot pa lang two thousand seven. Hindi yan naisabatas hanggang twenty sixteen.
Mhm.
Ganyang kabagal sa gobyerno kasi aaralin pa, palalawakin pa, umabot ng phase one, phase two, may listahanan one, listahanan two. Di ba katakot-takot na pag-aaral yung four P's? Eh ito, di hamak na malaki, eh walang pag-aaral, maski yung D B M nagtataka saan to galing.
Mm.
Ma'am, may we know when did you receive yung text blast saying that all soft projects should go through the Speaker's office?
I think late last week, hanapin ko ah. Hindi ko, hindi ko sure, but, uh, I think late last week, I saw it eh. Nagulat nga ako. I was wondering why, uh, this was so. Um, Friday. That's right, Friday.
Um, dahil may instruction that it should go through the Speaker's office, malinaw ba, ma'am, that this amount, twenty-seven B, is being used for P I campaign?
Well, it's a suspicion, uh, because of the timing and whether it's being used for the P I or not, it's a humongous insertion that, uh, should have been studied properly and, uh, should be, as a line item, clearly defined as a project or program of the, uh, uh, concerned department. Eh mismo yung D S W D, sinasabi foreign. We don't know anything about it. Ang D B M sabi, first time nila narinig, walang I R R. Anong klase to? Eto, naghahagilap tayo ng pera para sa irigasyon kasi El Nino. Naghahagilap tayo ng pera para mabigyan yung P U B. Wala tayong pera para sa rice farmers natin. Ang mahal-mahal ng abono at ng, uh, ng, uh, diesel. Pa-, pero meron tayong perang ilustay sa ganito. Ano ba naman to?
May na-download na sa twenty-seven B, ma'am? May, may nagamit na?
Ayan ang, yan ang hindi ko alam. Yan ang tatanungin natin. Pero mukhang, uh, naalarma na rin ang D B M sa pag-release. Sana hintuin muna, i-hold muna yung pag-release ng lahat ng mga pondong yan habang hindi natin naintindihan kung paano gagastusin, sinong tatanggap, sinong beneficiary, bigas ba yan o cash? Kasi ayon sa, sa Sa guidelines eh, well, yung draft pa naman to. Ayon sa draft eh, talagang maski pops, pwedeng financial assistance, services, ah, gamit, essential goods, bigas, whatsoever eh.
Ma'am, I need to ask ka, kasi dumaan sa inyo tong budget na to. And nagulat kayo ngayon. So, nalusutan din ba kayo, ma'am, nitong twenty-seven B na to?
Yes, um, the text, the text blast was the first time I heard of the Project AKAP.
Paano lumusot, ma'am?
I have no clue. Sabi ko nga, binibigyan namin ng ah, respeto ang ah, Kongreso, nagmi-meeting kami, may bicam kami, pero nauwi sa picture taking. Yun, tapos yung diskusyon na iiwan na lang sa committee-committee na maliliit, hindi ko alam eh. Nagugulat na lang kami kung bakit ah, lumalabas yan. Pag na-imprenta na, yung G A A twenty twenty-four, ayun, nagkakagulatan na. Mismo, mismo yung committee mo, yung committee ko, yung COMELEC, yung D S W D, nalulusutan ng nakakagulat na mga pondo.